Yan guys, magandang umaga guys. Prepare kami guys, kami doon sa kubo. Doon kami yung mga paglulutuan namin guys. Tingin ko lang kasama ko. Update ko kayo pag papunta na tayo sa kubo. Guys, papunta na tayo sa kubo guys. Ano yung kubo natin guys. Doon tayo magluluto. Namaril si Jomari kanina umaga. May nahuli siya. Hindi ko na-videoan eh. Hindi guys, may dala tayong uling. Siyempre, magluluto tayo, kailangan natin ng bigas. Guys, yung kubo natin. Dito tayo lagi magbo-vlog niyan, mga guys. Yan ang spot natin. Kung wala kang bangka, di ka makakapunta dito. Kaya solo-solo natin yung place dito. Update ko kayo mamaya guys. Yan guys. Ready na yung lutuan natin guys. Ito, nagsalang din ako ng ano, kanin natin guys. Para mamaya ihaw natin yung ano guys. Yung huli ni Jomari. Ito yung huli ni Jomari guys. Kaninang umaga guys. Ayan sila guys. Apat na piraso guys. Apat to guys. Isa, gusto pa kumawala guys. Guys, gaano kalalaki yung isda na huli ni Jomari kanina oh. Guys, oh, sariwa to guys. Oh, tumatalon pa. Guys, ang lalaki. Tataba ng mga tilapia na huli niya kanina. Habang inaano ni Jomari guys, silipin natin yung loob ng ating munting kubo guys. Yan guys. Ito yung ating tambayan guys. Ayan pala yung sandata ni Jomari, panghuli ng isda. Site viewing tayo guys. Yan guys. Yung nakikita nyo lahat ng tubig na yan. Di sa amin yan. <laughs> Dito pala kumuha ng pangulam kanina si Jomari dito sa side ng kubo. Guys, eh, medyo luma na yung kubo guys. Pero okay pa naman. Guys, nililinis na ni Jomari yung huli natin. Update ko kayo mamaya guys. So guys, ready na siya. Ready na siya mag-ihaw guys. Guys. Ihaw na ni Jomari yung ulam natin. Ganyan lang yung buhay namin dito guys. Sipag ka lang, may ulam ka na. Napakasarap nito mamaya guys. Napakalakas ng hangin ngayon guys. Update ko kayo mamaya guys. Pag naluto na to guys. Guys, luto na pala guys. Ayan na guys, dalawa naluto na guys. Kukunin na ni Jomari. At natin kakainin na. Gutom na ako. Ay, sarap niyan guys. Pag gusto nyong kumain ng isda guys, punta lang kayo dito guys. Si Jomar nang bahala sa inyo. Na guys. Guys, ang tataba ng mga isda ngayon guys. Tsaka ano, sili na may kalamansi toyo niyan. Luto na rin yung kanin natin guys. Na guys. Pwede tayong kumain. Let's go!
Guys, thank you sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.